Nagkayayaan nga ulit kami na pumunta sa pulo. Pagdating nga doon ay napansin namin na marami ng bunga yung santol.
Ayun, sus ko po.
Gusto ko siwa ng aakyat eh. Pag siwa ng aakyat.
Ano nga, naglilihi?
Sukat ka naman. Itong nalaglag na nga ako sa bangka.
Kahit nga may kataasan yung bunga dahil paborito yan ni Mildred ay todo gawa siya ng paraan para makasungkit lang.
Ay, talaga naman.
Maliit ka, hindi mo abot yan.
<laughs> Ay, nakakuha! Isa.
Hindi, nasabit lang yun.
Yun, dalawa.
Ano naman?
Oo, tigaling. Minaliit mo siya masyado, ah. <laughs>
Marami palang hinog.
Ano?
Sausawan.
Asin. Asin. Lahat na lang kinain ko. Binas na yan.
Ay siya, magtatay ka dyan kaami. Huwag kang ganyan. Magtira ka naman ng kaunti.
Kaya nga.
Hala, uso ngayon ang ano dahil naulanan yan.
Hindi yan.
Hindi ah. Makapalang balat niyan eh. Yan, rinig.
Rinig.
Nga, si Nini, nagtaibaga.
Rinig.
Nakalive pa naman.
Nga.
Wala na.
Si Nene, tumahay.
Si Nini,
Wala na.
Hindi nagugas ang kamay.
tumae.
Wala na. Hoy, linawin niyo kung sinong nini yan. Dalawa kami dito.
<laughs> Nini!
Umayos kayo.
Panyo yung ano eh.
Sabi niya, pag maliit, nalulunok ko eh.
Yan, tutubo yan sa ano mo.
Gamot ka. Magiging puno yan sa tiyan mo.
Ano yung bata, todo na iyak, nalunok yung bubble gum. <laughs>
<laughs> Mahal yung 500. Sabi niya pa eh. <laughs> Manghihingi tayo eh.
Hindi man lang kasi nagdala sa atin ng santol. Bili siya eh, 10 piso isa.
Abaw!
Ganito lang ang kaliit, oh, 10 piso isa.
Nalunok ko na. Nalunok ko.
Grabe namang santol yan.
May isa ka.
Hindi pa kayo pumarito kahit ano yung dinalhan nyo.
Oo nga. Ang ginagawa sukat, di ba?
Pagkatapos nga namin magmukbang ng santol ay kumain na rin kami dyan ng tanghalian bago kami pumunta sa susunod naming target. Nandito nga kami ngayon sa Serengeti para manguha ng lukan at talaba. Dito nga ay kinakapa ko lang sa pagitan ng mga ugat ng api-api yung lukan. Ganito yung paraan na ginagawa namin pag medyo mataas yung tubig. Pero pag kati naman o walang tubig ay nakikita lang naman yung lukan.
Kinakapalan din dyan.
Kasi ay nakalitaw na halos yung kalahati ng katawan nila.
Daddy niya.
Dito nga kasi sa pinapanguhaan namin ay napakalayo na nito sa bahayan. Kaya wala masyadong nangunguha ng lukan dito.
Ito na, <laughs> nakita ko na.
Nakita na rin.
Oo, ito. Labas ng ano eh, kalahati eh. Paano hindi makikita? Ito.
Isang nguso.
<laughs> Kalabas na.
Hindi makalabas yung nguso eh.
Ito pa. <laughs> Ito pa. Ano yung mga nakuha kong lukan?
Napakabigat nga ng shell ng lukan na ito kasi may tubig pa yan sa loob. Kaya ang ginagawa namin ay binabaltan na namin dito at yung laman na lang yung inuuwi namin sa bayan. Yan nga rin yung purpose ng dala kong 1.5 bottle, doon ko lalagay yung mga laman ng lukan. Pagdating sa bayan niyan ay huhugasan na lang yung mabuti bago ilaga, tapos pwede mo na siyang lutuin ng kahit anong luto ang gusto mo.
Ito. Ayan, may malambot na part yan dyan. Susungkitin lang natin yan dyan.
Halos lahat nga ng luto ay nagawa na namin dyan.
Ayan.
Pwedeng kaldereta, bopis, prito, adobo, Bicol Express, barbecue. Na-try na rin namin yung gawing lumpia. Basta ang diskarte lang dyan ay huhugasang mabuti at ilalaga para mawala yung lansa niya. Ito nga si Mildred, ang kinukuha niya naman ay talaba.
Saan?
Sinusungkit niya yung mga talaba na nakadikit sa puno ng sasa.
Ay, oo nga. Kaya lang layo.
Tuklap ko na may balat, tapos pupukpukin lang yan. Lalagyan ng pang-asim. Ang sarap na. Yung bignay.
Oo.
Ito, sarap sa bignay nito. Puro, alam mo kung bakit ako nahirapan na? Oh, wala na yung dulo.
Ay, yan. Lumagotok nung nakaraan eh.
Oo, kaya hirap eh. Pero ako isang tugal ko lang to, tanggal to eh. Hindi maano.
Pwede mo hasain ulit yan eh.
Ha?
Hasain ulit.
Okay na. Kunti na lang naman. Kuha ko lang itong uban dito. Ano daw? Tara na?
Pinakit na yung mga bata. Ayan yung may balat mo.
Oo. Hindi, ayun pati. May balat dyan sa loob ng ano. May balat dyan sa loob nun. Oh. Meron na ako dun.
Tama sa akin, isang 1.5 na nabalatan na lukan eh.
Ikaw? Hindi ko na maano to kasi.
Tsaka yung dilaw ko, may laman.
Ayoko nang masyadong to. Ingit.
Ayun yung dalawa na nasa. Sayang hindi natin naipakita yung pagkuha ng sasa eh. Dami pinaglukanan, pinagbiyakan. Abaw. Nakaisang mayonnaise na si Juana. Dami rin palang 1,000 to.
Tatlong timba yan. Manawa ka sa Lukan, Diana May Javier.
So, Dayan, makakarating pa sa Cavite itong lukan na to.
Kaya nga sabi ko mag-ano nga ng suso para ka ako'y ano, maipadala.
Pinanlukan pa kita.
Kami ngayon kailan umuwi ang pamangkin nga namin.
No.
Nanguha di kami ng suso. Tapos saktong naglaot si Edwin, lahat ng huli niya ipinadala ko eh.
So yan na nga, umuwi na rin kami pagkatapos niyan.